Lapit na natin makuha ang ubod. Yan. Yan. Ilang taga na lang to. Malambot na lang to. Okay. Panibagong araw, panibagong vlog ulit. Magandang umaga sa inyo lahat at bali panibagong vlog ulit tayo ngayon. Bali narito tayo ngayon sa garden. Bali ito nga at ito kinuha ko na itong dragon fruit at hinog na siya. At ito meron pa. Hindi masyado siyang bumunga ngayon kasi tinirim ko siya eh. Kasi nagtanim ako ng bago. Bali nag-hahawan-hawan lang ako rito. Ito pa oh. Yan, kukunin din natin yan. Kunin natin to. Lagyan natin ng pinakatangkay. Bali nalaglag. Yan, napasama tuloy ang GoPro. Yan. Bali nagtitrim-trim tayo rito. Di pa nga natin nakukuha lahat eh. Nakasikaso. Kaya lalaki kasi ng lalaki yung mga puno. Di pa natin naayos to. Bali, manlilimot tayo ng mabolo. Yung dating pinakita ko. Ayan o. Ayan na. Ang dami laglag oh. Ito masarap to. Sa mga nakakakilala. Bali, lilimutin natin. Limot tayo. Ayan, medyo matigas pa yan. Pwede pa yan. Mga bago lang ito eh. Ayan o. Manlilimot tayo. Wala tayong patungan. Wala tayong patungan.
Yung mga bata ngayon hindi nagkakakain ng ganito. Piliin na natin yung medyo matigas. Yung medyo upa na siya. Ito nililinis pa namin to eh. Yung karamihan mga bata ngayon hindi nila kilala to. Maganda ito pag nilinis. Nung bata kami ito, paborito namin to. Dami. Basta nalaglag ng ganyan. Ito na yung hinog na. Bale, okay na. Nakapanlimot na tayo. Yan, ang dami. Oh. Oh. Dami na. Bale, nagbisita lang tayo dito. Bale, narito tayo sa area to. At ito nga, may balak ako dito. Kaya pinatumba ko na itong nyog. Pinahukay ko. Tapos ririkarapan din yan dyan. Ayan o, maluwang pa naman to. Ito yung tinambakan ko. May rikrap naman yan. Bali ito, pinatumba ko na isang araw. Ayan, medyo tuyo na nga yung dahon. Para yung mga lupa, yung mga lupang makukuha ko doon sa itatambak ko rito. Para tumaas siya.
Alay niya, oh. Masuka na naman itong side nito. Bali itong mga punong ito, isusunod ko na ito. Yan. Ito malaki na oh. Pagka ako pwede na ipalagari. Bali sasalayin natin to. Ayan oh, tayo, magiging kuwan. Kasi sisira yan ng kuwan eh. Dito magsisimula yan dito. Pag ganon. Kaya ipil yan eh, yung mga taas na yan. Tanim ko yan. Ayun ang isa, kaya lang siyempre sisirain yan ng kuwan eh. Pinauna ko lang tong kuwan. Pinauna ko lang tong nyug. Siguro mga ilang linggo ko na itong pinaputol. Ito masarap na ubod. Bali gagamit tayo ng power saw. Tingnan natin kung madali natin mapuputol para makuha agad natin ang ubod.
Tuloy na natin. Lapit na natin makuha ang ubod. Yan. Lapit na. Ilang taga na lang to. Malambot na lang to. Kailangan kong masarap magluto nito. Kailangan masarap ang dadali. Maliit lang ubod nito. Sarap to lumpia. Okay. Ilang pihit na Lang yan. Yan. Mamaya natin babawasan yan. Kunin natin muna to. Kunin natin para hindi masyado mabigat. Okay. Yan. Ito na. Dito natin balatan sa baba. Okay. Sarap. Pero hindi pa siya ang kasarapan. Balatan pa natin. Okay. Ay. Okay na. Lalabas na yung pinakamalambot. Okay na siya. Puputulin na lang natin. Balay niya na tapos na natin. Ito na. Ready to gulay na to.
Sarap niya, no? Lambot. Parasin natin natin. Para yun niya, okay na. Ayan, nalinis na natin. Inalis na natin yung medyo matitigas. At okay na.
Sa inyong lahat.
At uwi na tayo.
Magandang araw sa inyong lahat. At bali karuktong din lang ito nung pa. Matapos natin magkuha ng ubo doon, aga lilinis-linis tayo dito. Bali bumalik ulit tayo dito. At medyo masukal-sukal na itong ating kung ito eh, ating lugar. Bali makatapos tayo magkuha ng ubo doon, linis-linis lang tayo dito. Medyo napapabayaan na itong side na ito eh. Kung sa kay lumago na siya, dapat natitrim to eh. Ito pala ang serpentina. Lumago na siya. Ah, ito nga serpentina. Yung mapait. Mapait siya. Titrim lang natin to. Para malinis siya. Pasas eh. Kaya nahayaan yung iba. Titrim lang natin. Malit kabuti ngayon eh. Marami na natubo. Palibasa hindi naman natin masyado natututukan itong kwento. Lugar na ito. Hindi na rin kasi masikaso ni Mrs. dun side na ito. Kaya dito lang natin muna pa. At least nakakabawas-bawas tayo ng malaki-laki rin kasi itong side na ito. Kasi naging busy rin ako ng mga kung ito eh. Lagi akong maraming ginagawa.
Kasi nagpapasukan na yung anak ko. Siyempre, alangan hindi tayo bago. Siyempre, mother ko pa. Lagi kong hatid yun doon sa silangan yun. Kahit matanda na, gusto lagi nasa bukid. Kaya wala na tayong oras dito. Kaya sinisingit-singit lang natin to. Yung ubod nga, bago na ako yun, medyo may nalanta na. Ilang ko na yun napabaksak. Yung kabila kasi napunta rito, lilinisin ko na uli yung kabila. Naaahon dyan yung kwan. Umaahon yung bagin. Kaya kako bababain ko na naman yung kabila. Halos nalaglag na oh. Eh, maraming suha. Halos dito nalalaglag yung mga suha niyan. Lukban kung tawagin. Ayan. Minsan hindi na rin nakikita. Nalalaglag na lang, nabubulok. Ito, suha rin to. Lukban siya. Bali, dapat natitrim to eh. Trimin natin. Para pag hindi siya masyadong lumago. Kaya pag nahayaan, taas yan ng taas. Kakong bubulaklak na ulit ito. Yan. Yan. Para trim lang siya. Para maganda siyang tingnan. Eh, sa kabila na nalaglag ito. Ito. Si Lenny nanlimot pa sa 13 nito pantanim. Hindi niya alam, dami oh. Yan kasi maganda sa dahilig. Itatanim natin yan. Kaya patuloy lang tayo tabas-tabas dito. Kaya pagka i-update ko kayo doon sa mga lupa namin uli. Pero alam ko na, isama ko na yun sa mga vlog ko.
Wala nakakainis doon. Kahit bantayan mo, pagtalikod mo, minuto lang. Ah, ubos. Nakuha na yan ng magnanakaw. Noon, ganun kalupit ang mga magnanakaw niya. Kasi meron doon na kukuha lang sa kubo ng itak. Halimbawa saging na yan. Pagkita niya, wala na. Puno na lang ang nakita niya. Natulo-tulo na yung dakta. Ganon kalulupit ang magnanakaw dyan. Kaya para ako natamad na magkuhan. Kahit nung sa Lanzones, ganon din. Ang dami ko pa naman, kumuha na ako mangunguha. Ganon din ang nangyari. Kabibisita ko lang halimbawa ngayon. Bukas, kumuha ko mangunguha. Wala na. Kahit yung mga laglag na ko, tangay na. I-update ko na lang kayo doon sa mga kuwan ko. Pag sa susunod na araw. Tapusin ko lang itong sagingan. Dami pa pala yung mga natatabunan, no? Mamaya mangangain tayo doon. Pero masarap to. Ewan ko kung alam, kilala pa ninyo to. Hindi ko maikuha ng lasa niya. Kung hindi ko ma-describe kung ano lasa meron to. Pero para sa akin, masarap to. Bihira na nakakakilala nito. Para siguro ito yung kung natin mansanas na native natin sa Pilipinas. Parang ganun siguro to. Sarap siya. Ang tawag dito, mabolo. Kasi, ang kanya, may bulo. Parang kan. Nung bata pa kami, pag tinitinda namin to, nililinis muna namin.
Mga bata, hindi nakilala ito. Malalaki ng balinghoy na yan, may laman na yan. Yung mga natatabunan ng kwan. Kakang tatanim uli. Isa-isa ko na kasing inaalis doon sa ibabaw yung kwan. Mga ganito, mga saging. May bakal pa pala ito sa ilalim. Hindi ko pa nakukuha. Bago kukunin. Okay na. Bale hanggang dito na lang po nagtatapos yung ating vlog at maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta at lagi kayong mag-iingat at update ko na lang po kayo sa mga susunod kong video at maraming salamat po. God bless po.